Hi, good morning! It's me, Liziel. So, para sa may concern regarding sa cash loan sa Pag-IBIG Fund at Multi-Purpose Loan or MPL. Ano daw yung pagkakaiba nun? Actually, ano bang pagkakaiba nila? Natanong ko din. Kapag ano po, kapag nangutang tayo sa Pag-IBIG Fund, yun yung multi-purpose loan or MPL at saka yung calamity loan. Ngayon, magkakaroon ka po ng cash once na ma-approve ni Pag-IBIG Fund yung loan application mo sa multi-purpose loan or calamity loan. Kasi kapag nangutang ka po sa Pag-IBIG Fund, hindi naman yun literal na cash na ibibigay sa'yo, okay? Magkakaroon ka ng cash kapag pumasok na yung loan approve or yung net proceed mo sa iyong Pag-IBIG Loyalty Card Plus. Pag na-withdraw mo na, ayun, magkakaroon ka na ng cash. Okay? So, hindi po siya literal na bibigyan tayo ng cash ni Pag-IBIG once na ma-approve ang utang natin.